Ulat Sports muli tayo. Inaabangan na ang magiging Barangay Ginebra San Miguel debut ng six foot two guard na si Maverick Ahanmisi sa pagsisimula ng forty-eighth season ng P B A. Ano naman kaya masasabi ng thirty-two-year-old player ngayong bahagi na siya ng Gin Kings? Yan ang inalam ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Suot ang kulay at tatak ng kanyang bagong kupunan, humarap sa ikalawang araw ng P B A Media Day nitong Miyerkules sa Pasay, ang pinakabagong manlalaro ng Barangay Ginebra San Miguel Gin Kings na si Maverick Ahanmisi. Matatandaan na nito lamang Setyembre, pumirma si Ahanmisi ng three-year max deal sa Gin Kings bilang unrestricted free agent matapos na mag-expire ang kanyang kontrata sa Converge FiberXers. Sa kanyang huling conference para sa Converge, naiposte niya ang mga impresibong numero na nineteen point nine two points, six point five eight rebounds, three point seven eight assists, at one point one seven steals. Sa naging panayam naman ng media kay Ahanmisi, sinabi niya na nasasabik na siya na magsimulang maglaro para sa pinakakilalang kupunan sa pambansang liga.
But, you know, I'm excited. Like I said, um, there's no other team that I would rather play for than Ginebra, so I'm glad I'm here now.
Aminado rin ng veteran cager na kaakibat ng kanyang paglalaro sa isang powerhouse team ang pressure na manalo at makasungkit ng kampyonato.
Of course, um, you know, but that's, that's what you kinda live for. That's what you wanna play here for, is that pressure of, you know, trying to win a title.
Sa darating na November ten ang magiging Gin Kings debut ni Ahanmisi sa pagharap ng Commissioner's Cup defending champion sa kanyang former team na Converge. Daryl Oclares para sa Bayan.